Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Sa kasagsagan ng paghalughog ni General Nicolas Torre the third sa wanted na pastor na si Apollo Quiboloy ay ilang linggo niya ring tiniis ang mga banat sa kanya nang halos maghuhurumentado ng mga miyembro ng K O J C, lalo na ang ilan nilang mga opisyal.
Oh, ayan na, yung general na Polpol, oy, Torre Bobo. Sina ninyo yung yawa na yan? Proteksyonan nila itong gago na general na to. Kami wala kami proteksyon. Wala kami proteksyon. Wala kami proteksyon. Ito, pinaproteksyon na nito. Oh, lalaki ng mga baril nila, oh.
Maximum tolerance ang pinairal ng general kahit na nasasaktan na ito sa kanilang mga pinagsasabi, lalo na kapag tinatawag siyang
Diwata, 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 Diwata.
Halos mapanghinaan na rin ng loob ang general nang kanyang marinig mismo ang salita ng kanyang dating opisyal na ngayoy senador na na hindi sang-ayon sa mga ginagawa niya noon.
Ano ba talaga? Are you willing to sacrifice the future of the children, ng mga estudyante? Hindi sila makapag-aral dahil sa continued presence niyo dyan sa area?
Sir, we are not preventing them.
Ha?
We are not preventing them to continue with their with their daily activity, sir.
Yeah, you're not preventing them, but kung ako ang estudyante, hindi ako papasok dyan na ganyan kadaming pulis. Hindi ako papasok dyan.
I think
Ito, ako, ako teacher, hindi ako komportable na mag, uh, kaklase dyan kung ganyan kadaming pulis sa loob.
I think more than me, sir, there's one person that we can ask to end all of this, sir. And I don't I think we know who he is because if
Ay, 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 Kaya, kaya nga, your quest for the arrest of uh, Pastor Quiboloy would mean sacrificing uh, everything. Yung mga bata na nag-aaral, yung mga tao na nakatira dyan, ganun ba? So you will continue to stay.
Magkano kasi? Bayad na yan.
Hindi ba pwedeng bigyan nyo muna ng relief yung mga tao dyan to back to their normal lives? Tapos kung meron na naman kayong positive info, go ahead.
Go ahead, you arrest Pastor Quiboloy kung nandyan siya sa loob.
Nag-focus lang ang general sa kanyang paghahanap sa wanted na pastor hanggang sa huli ay matagumpay niyang napasakamay ito. Binalaan pa ng mga taga-K O J C si General Torre na manghihilamos daw ito ng iba't ibang mga kaso dahil sa paniniwala nilang iligal na mga nagawa ng general nang ito'y lumusob sa kanilang kingdom. Pero bago pa man nila nagawa ito, ay naunahan na sila ngayon ni General Torre. Kasong sedition at inciting to sedition ang kasong inihabla ng general sa ilang mga miyembro at taga-suporta ng K O J C.
Naghain ng reklamong sedition at inciting to sedition ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G laban kay Attorney Israelito Torreon na abogado ng religious leader na si Apollo Quiboloy. Ito ay sa pangunguna ni P N P C I D G Chief Police Brigadier General Nicolas Torre the third sa Department of Justice o D O J kaninang umaga. Kasama rin sa mga respondent o inirereklamo ang S M N I hosts na sina Lorraine Badoy, Jeffrey Eric Celis, isang kilalang vlogger at walong iba pa. Ayon kay General Torre, dahil ito sa pagpigil ng mga respondent sa mga otoridad sa pagtupad ng kanilang tungkulin sa pagsisilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy, partikular ang pagpasok sa K O J C compound. Nagkaroon din ng tensyon sa pagitan ng mga otoridad at mga miyembro ni Quiboloy.
Para sa general, ay pasok na pasok ang mga kasong ito para sa mga na-identify nila na mga miyembro at taga-suporta ni Quiboloy na klarong lumabag sa nasabing batas. Hindi lang nagtatapos sa pagkakahuli ng kanilang leader na pastor ang resbak sa kanila, kundi talagang desidido itong pagbayarin sila sa kanilang mga inasta.
Well, uh, that will be threshed out na sa ating formal investigation, ano? Pero initially, ang mga knowledge namin doon, ang kanilang mga ginawa, like calling on the people to rise against the, the government, uh, to prevent the police from serving the warrant of arrest, and many others.
Samantala, bilang hepe ngayon ng C I D G ay mandato ni General Torre na tugisin ang sinumang mapapatunayang may pagkakasala sa batas, kahit na dati pa man itong may katungkulan sa gobyerno, kagaya ni na Harry Roque at dating Bucor Chief Gerald Bantag. Ngayon ay may posible pang dadagdag sa listahan ni General Torre sakaling mapatunayan sa malalim na investigasyon na talagang may partisipasyon sa mga nangyaring E J K noon si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Titingnan natin kung ano ang sasabihin nung, kung ang saang direksyon pupunta yung investigasyon natin sa mga cold cases na ito. Pag may makita tayong link ng kahit sino, uh, including the former president, then so be it. We'll uh, include them in the charges if the evidence warrants.
Alam na ni General Torre kung ano ang mga posibleng maikaso nila sa dating Pangulo sakaling magkaroon ng linaw base sa investigasyon na siya talaga ay may direktang partisipasyon.
Well, extrajudicial killings, that will be murders, no? So, ang mga Enablers nun, that will be, there will be different, uh, there are different kinds of uh, uh, principal, principal accused. May mga direct participation, by inducement, or indispensable cooperation.
Kapag nangyari ito ay siguradong hindi lang taga K O J C ang magagalit na naman kay Torre, kundi pati na rin ang mga diehard supporters ni Rodrigo Duterte. Para naman sa general, ay ginagawa lang naman niya ang kanyang trabaho bilang alagad ng batas. Kaya wala na siyang magagawa kung may magagalit man sa kanya na hindi sang-ayon sa kung anumang utos na ilalabas ng korte para ipatupad ni General Torre. Ikaw, pabor ka ba sa pagsampa ng kaso ni General Torre sa ilang miyembro at taga-suporta ng K O J C?
Yung general na Polpol, oy, Torre Bobo.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.